Hindi for sale ang National Certificates o N C na ibinibigay lang ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa mga kwalipikadong individual. Kaya muling paalala ni TESDA twelve Regional Director Jerry Tizon sa publiko, huwag magpaguyo sa mga nagbebenta ng N C lalo na online. Binigyan diin pa ni Tizon na ang N C ay ina-applyan at ang mga sinumang nais kumuha nito ay kailangang kumuha ng exam. Ayon pa kay Tizon, para mamonitor ang mga sumasailalim sa assessment ng TESDA na nais kumuha ng N C ay covered din ng C C T V. Tiniyak din ni Tizon na may mekanismo rin ang ahensya sa validation ng national certificates.
Ma-validate nato ang imuhang uh, in situ kay naa man ay Q R code, naa man ay security features. Mo nang atong hangyoon ang ato mga kaigsuonan nga dili gyud magpailad regarding ana kay walay in situ baligya.
Si TESDA twelve Regional Director Jerry Tizon. Ayon pa kay Tizon, hiniling na rin ng TESDA ang tulong ng National Bureau of Investigation o N B I para mahuli ang mga sindikato na nagpapakalat ng peking N C. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.